Nyo na ba yung masamang balita, mga kababayan ko, na ito daw si Mike Abe tinanggal sa PTV4, mga kababayan? Ano nga ba yung nilahad ni Mike Abe, mga kapatid, no? At tila ba tinamaan ang PCO? Pero this time, mga kababayan ko, meron ho kong alam na gusto ko rin i-share sa inyo, na gusto ko rin malaman ninyo, no? Para ho sa ikakaalam ng lahat, mga kababayan ko. Para umalaman ng mga kababayan natin kung ano ho ang nangyayari, mga kapatid. At ano ho ba yung sinasabi nito ni Mike Abe? Pero before that, mga kababayan ko, panoorin muna natin yung sinabi ni Mike Abe. No, mga kapatid, huwag mong kalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel, mga kababayan ko. Bakit nga ba tinanggal si Mike Abe ni Sir Dave, mga kababayan? Ito po.
Eh ito, huwag na tayong lalayo. Ganun ho talaga kasi na ako makarating. Alam ba niyo dito sa PCO, Presidential Communication Office, may problema rin.
Grabe itong binitawan ni Mike Abe, ah.
Hindi ko nilalahat. Dito lang sa Channel 4 may problema rito. Walang development dito kasi para dito nagpapalit ng damit kasi ang mga manager dito eh. Every 3 months, every 4 months nagpapalit ng manager. Kaya walang nagagawa, walang development.
Ayan, naku. Ito ah. Medyo maganda yung sinabi ni Mike Abe dito, mga kababayan ko, para sa akin. But this is not a proper way. Yun lang gusto ko sabihin. Pwede natin ipahatid yung ating disappointment sa gobyerno, but not in this kind of proper way, no, Sir Mike. Sir Mike Abe is one of my idol talaga yan. But hindi niya na napigil yung sarili niya. No? I have a short story, no, sa PTV. Hindi ko alam kung paano ko babanggitin sa inyo, pero yung sinabi ni Mike Abe na there is no improvement, totoo yun. There is no improvement. Walang nakikitang improvement. Kasi mga kababayan, yung mga empleyado dyan, ang tatagal na more than 20 years na nagtatrabaho, hindi pa rin regular. Opo, hindi pa rin regular. Pag pumunta ka dyan, mga kababayan ko, makikita nyo, hindi siya studio na katulad ng ABS-CBN, katulad ng mga GMA Network. Di siya katulad ng ganun. Pagpunta mo doon, ito sana mapansin ng gobyerno to. Pagpunta mo doon, makikita mo mga kababayan, isang lumang gusali na mga tambak ng mga, may tambak na mga sirang sasakyan na ginamit nila, mga kababayan ko. No? Tambak na mga sasakyan na luma, mga OB van na hindi na napakikinabangan na Ford, napakarami. At talagang masasabi mo mga kababayan ko na napag-iiwanan na, mga kababayan. Eh sinabi ni Mike Abe dito, kasi binroadcast niya na, mga kababayan ko yan, na binroadcast niya dito. Ako, I will not blame this issue to Dave Gomez. No? Maybe maging tulay pa si Dave Gomez sa pagpapaganda ng PTV4, ng IBC 13, ng Radyo Pilipinas. Mga kababayan ko, mapaganda pa nila yan. Kasi kung tutuusan natin ng budget yung mga yan, mga kababayan ko, mas mapapaganda natin yung communication, mga kapatid. No? Ito, pakinggan natin.
Pero may pondo, may budget. Nasaan ang budget? Ah, tumigil kayo ha. Marami nakakarating sa akin, may corruption dito sa estasyong ito. Papangalanan ko kayo pag nalaman ko yan. Wala akong pakialam sa inyo.
Grabe, no? Mike Abe still standing for his, ano, no, na yung sinasabi ng sarili niya na, oh, papangalanan ko kayo. Well, that's Mike Abe, mga kababayan ko. Yan si Mike eh. Hindi natin mapipigilan yan si Mike.
Kaya good morning, Secretary Dave Gomez. Sir, gumalaw-galaw ka naman. Puntahan mo ang mga opisinang nasa ilalim ng PCO.
Correct.
Meron din corruption yan. Ang magagalit, guilty. At magalit kayo, mag-guilty kayo, wala akong pakialam sa inyo. Sobra na eh. Saan ka naman nakakita ng, naku, sandali. Gusto niyo bukuhin ko na?
Grabe, no? Pero yung sinasabi ni, kung totoo man na mayroong corruption dito sa ano, sa kung corruption dito sa PTV4, hindi ko nakikita. Hindi ko nakikita na may corruption. Kasi hindi ko naman alam yung ano nila eh. Pero, ang napansin ko dyan, lumang gusali, lumang OB van, o hindi mga regular yung mga empleyadong 20 years na nagtatrabaho. Yun lang ang nakikita ko. Pero I'm not saying na nakita ko may corruption. Wala pa ako nakikitang corrupt. But, ang klarong-klaro sa akin, ang opinion ko is napabayaan. The right word for me is napabayaan, mga kababayan. Medyo Taliwas at may konekta doon sa sinasabi ni Mike. Ano nga ba? Tuloy.
Gusto niyo isa-isahin ko ng problema rito?
Easy, easy.
Talagang napuno na si Mike Abe dito eh. Napansin ko eh. Kasi talagang si Mike Abe kasi tuwid din kasi ito na tao. Ayaw niya ng kurap, mga kababayan.
Ay, nako. Saan ka nakakita ng building, mula sa pinakamataas hanggang sa ground floor may tulo?
Ayan, di ba? At least napuna niya na.
May tulo. Bakit natulo? Di may palpak. Maintenance.
Wala nang maintenance.
Dito, ang mga kwarto, walang aircon. Ano yun? Office of the President? Pinagmamalaki nating Office of the President? Ay, may budget po yan. Taon-taon may budget. Kaya ngayon, may budget po, Secretary Gomez. Sir, haharap ka, tumaharap ka sa pagdinig ng Senado at Kongreso tungkol sa ating budget. Ilaban mo naman ito. Linisin mo ito. Papalit-palit tayo rito ng manager. Hindi ko alam kung anong ginagawa nila. Diba? Sa totoo lang, ha? Every 3 months, nagpapalit ng manager dito.
Ayan yung sinasabi nito eh. Di ko alam yung tungkol sa every 3 months. But ang napansin ko lang talaga sa akin, yung gusali na luma, yung OB van dun sa baba na tambak nila <laughs> dun na luma din, na naka-junk na. Yun lang ang napapansin ko.
Magagaling yung mga napili, pero nagsisimula pa lang, sinibak na. O eh, ano magagawa? Maglagay ka rito ng manager na pangmatagalan, na re-reforma ng problema sa PCO at Office of the President, lalo na sa PTV. Kahit dyan sa Radyo ng Bayan, Radyo Pilipinas, akala nyo, marami rin problema dyan.
<laughs> Yun na lang masasabi ko. Alam mo, <laughs> totoo. <laughs> Yun lang mga kababayan ko. Hindi, naaawa kasi ako. Naaawa kasi ako doon sa mga empleyado ng PTV4. Number one, wala silang nare-regular 20 years na. Second, mga kababayan ko, luman-luma yung gusali. Habang naggagandahan yung mga ibang istasyon, di tayo makasabay. Pinagmamalaki natin yung ating broadcasting network ng PTV4, the Filipinos Television, pinagmamalaki natin, but napag-iiwanan. And frequency, mga kababayan ko, yung frequency natin dyan sa ano, medyo parang hindi makasabay. Kasi nakikita nyo, garalgal, may mga dots pa, yung mga noise, mga parang may gumagalaw-galaw pa na mga parang mga dumi-dumi habang naka-live. Ang sakit sa pakiramdam mga kababayan ko na napag-iiwanan yung ating pinagmamalaking natin television sa Malacanang. Diba? Mga kapatid, kung mapapansin ninyo.
Sa PIA, Philippine News Agency, lahat ng communication ng PCO. May problema, sir. Ayusin nyo. Ah? Hindi lang ang pagpapatunay lang po ito, mga kaibigan, na hindi lang ang DPWH ang may problema sa paggamit ng pera, paghawak ng pera, proposed project at budget every year. Maraming ahensya ng gobyerno ang may ganyang problema.
Correct. Hindi lang iisa, lahat.
Iisa-isahin ko yan pag dumating ang araw. Inuna ko lang, baka sabihin niya ng mga nakikinig, "Mike, binabanatan mo kami, pero yung opisina mo, hindi mo nasisilip." Ayan, inuna ko. May problema kami rito.
Ayun.
Baka sabihin nyo, "Mike, manalamin ka." Yan ang ginagawa ko. Sasabihin ko kung saan ako nandoon, titingnan, sasabihin ko kung ano nangyayari, bago ko sabihin ng iba.
Correct. Yan yung yan yung totoo na inano ni Mike Abe. Well, no, nasa SMNI pa si Mike, talagang ayaw niya ng corrupt, ayaw niya ng ano, ayaw niya ng ganito. Pag di siya masaya, talagang sabihin niya talaga totoo sa media. Well, tama naman yun.
Para hindi nyo masilip na may pinagtatakpan tayo. Office of the President ito, pero hindi alam ng Pangulo, maraming problema, sir. Pakiayos lang po, ano ha? Dahil kahiya-hiya, tuloy-tuloy tayong pagbabayad ng buwis, bilyon-bilyon, trilyon ng budget natin taon-taon, alang walang nangyayari. Nakakahiya tayo, sa totoo lang.
Alam mo, yung mga real talk ng ganyan in front of broadcasting sa buong ano, harap, nako, medyo insulting nga lang. Pero kung diniskartehan ni Mike Abe to nakausapin si Dave Gomez ng personal, well, naging maayos sana to.
Inuulit ko, ang magagalit sa sinasabi ko, guilty. Kung galit kayo sa akin, bahala kayo sa buhay nyo. Okay? Wala, sobra na eh. Ayaw ko ng plastikan, ayaw ko ng budol, ayaw ko na nagsisinungaling. Gusto ko yung totoo. Dito sa Mike Abe Live, totoo. Pag tama, tama. Pag mali, mali. Merong korupsyong nangyayari kahit sa opisina ng gobyerno. Kahit dito. Kala nyo, hindi ko alam yan. Ang isang kalokohan niya rito, tapos na. Kailan ba nag-eleksyon?
Ito ha, pakinggan nyo to.
Nangako sila, nagpapirma ng mga dokumento, may allowance daw mga tao rito. Masasarap ng buhay nung nahalal, wala pa yung allowance eh. Nasaan ang pera? Maliwanag kayo. Nasaan ang pera ng mga tao? Pinagpirma nyo ng dokumento, may allowance yung mga news anchor dito sa PTV nung last election. O ano nangyari? Ano, kailan ba nag-election? Mayo. O, di ba? June, July, August, September, 4 na buwan. Bariyang pera, hindi pa nyo mailabas.
Grabe, no?
Bakit nangako pa kayo kung hindi nyo kayang ibigay? Korupsyon yan habang nadidelay. Ang korupsyon, i-delay mo ang proyekto, i-delay mo ang pag-release ng budget, korupsyon yan. Kahit hindi mo nakawin, part yan ng korupsyon. Kasi dinidelay nyo. Bakit? Nasaan ang pera? Ilang
Grabe. Anyway, that's the opinion of Mike Abe. But the truth is, mga kababayan ko, hindi natin hawak. No? Ako, masasabi ko lang kay Mike Abe, may totoo, merong hindi ko pa napapatunayan. Yung totoo, pangit ang gusali, totoo yun. Luma na kasi. Even sa Radyo Pilipinas, yung buildings is luma na rin talaga. Ang mga bago lang equipment, mga kababayan ko. And yung technology, medyo luma rin. Yung hindi ko alam yung dun sa allowance nila, you know, pero yung like 20 years na lang nagtatrabaho sa inyo, hindi pa nare-regular. Totoo yun. Kasi there is no regular sa PTV4. Matagal na yung mga nandiyan dyan. Antik na nga eh. Nakamatayan na nga no isang cameraman na kaibigan ko dyan na si Bong. Di ba? Oh, nakakalungkot lang mga kababayan ko na kahit si Mike Abe is handa siya mag-sacrifice para paputokin ito sa mga kababayan natin na para malaman yung sitwasyon nila and ma-inform yung presidente natin. Para naman kay Sir Dave Gomez, lagyan mo ng reforma, sir, no? Kung may reforma kang plano sa PCO, do it. Hindi naman natin kaya hindi ako sa akin lang, alam kong may mali si Mike Abe doon, pero ano yan eh, freedom of expression na yan eh. Kahit na nagkamali siya ng pinaglagyan ng kanyang freedom of expression. That is the truth, mga kababayan. Sana may pagbabago sa ahensya ng gobyerno natin. Dear Mr. President, sana magawa mo to ng paraan. Marami na tayong empleyado dyan na tinutubuan at antik na, mga kababayan ko. Hindi pa rin nare-regular. At kailangan na talaga ng bagong reforma. Totoo po yung sinabi ni Mike Abe. In terms of corruption, hindi ko po alam. Kasi wala po akong ideya paano nagkakaroon ng corrupt dyan. Mga kababayan, yun lang po ang aking kayang ibahagi dito. Kaya Sir Mike Abe, saludo ako sa tapang mo. Sir Dave Gomez, kailangan po natin kumilos. Bigyan natin ng pansin yung mga ganitong bagay. Maraming salamat, sir.